Hi guys, good afternoon, no?
Rest house of our friend. It has like
This is a rest house of our friend, no? If you want to rent, just PM me.
Yeah, they have the room here.
Oh.
The CR.
Abi, ikaw na ni hambal, oh. Ah, kay may ano na di gali, may ano. Ah, pwede man na gali kaagi, oh. Ah, pwede gali di kaagi, oh. Amo nila nga CR. No? Oh, ara, oh. May shower, CR. Nagsaka siya ka mangihi diri, oh.
Subi?
Oh, ara, subi kay may ano man trakturan na di gali, oh. Oh, may subi.
Pwede mo siya ma-open.
Oh. Tigpila ning may babaw pa di gali, oh, may babaw lang taon ta di, guys. So, doon may mezzanine pa di. Oo, pwede gali ma-open. Hindi man init diri kay nga, ah. Ka ano?
Bugnaw.
Ah, may duwa diri ka ano, ka bed. Kasunod sa mga kahoy, no? Oh. Guys, oh. Amo ni nga bed diri, duwa. Tapos, ari gali, makita mo na iya ang dalan. Ay, ang dalan, guys, so makikita mo na siya. No, diri sa babaw. Nan.
Di ko mag-overnight kita, di gra, sa diin kita nga kwarto?
Sa sala lang niya.
Diri lang. Hindi sa dalom.
Ato may CR eh. Oo, kay kabudlay diya sa babaw, dapat may rinula ka diya. Kay kung gadamgo ka. <laughs> Pati mga bangko, graw ka solid ning ila pang-obra, oh. Ah, plastic lang siya. Ining set natabunan, oh. Wow, tahom man gali ila set, oh. Natabunan ni, guys, ang set diri, okay, wala tawo.
Mag-rent di overnight malaki.
Ti mo overnight na ta karon, hindi tampuli, ah.
Iya, sa sunod pala.
Problema wala masunod-sunod nga pwede masubong. <laughs> Tawon tabi kung sin-o magkuan sa overnight. Ay, guys, oh. Pwede katawa, yo. Oh. Una pa sa amon gani vlog nga, hindi man sa vlogger. Guys, no, kung mag-rental ka diri, oh, may pool ni siya. Swimming pool, no? Ayan, pool. At least ini siya, ya, mas nearer siya sa Bacolod. Kay lapit lang ni siya sa entrance gid sang DSB, no? Or Don Salvador Benedicto. Nami pa gid tani kung clouds na wala siya, no? Tabunan siya eh. Ang iya nga view amo na, guys, no? Katahom sa iya view. Sa babaw pa gid ka malakat o sa dalom? Ang kabukiran diri, guys, no? Bukid ni siya, guys, no? Sa kabukiran, bulubundukin.
So, ini sa babaw ini, guys, no, mga masamok ini sa mga upod ko, guys. <laughs> Oh, atong isa na uli siya saka, oh. Bebe. <laughs> Saka na. <laughs> Oh. <laughs> Oo, eh. Ikaw na uli ka. O di, uga nag-reels, reels <laughs> siguro niyo. Ah, dali na libot-libot na di, guys. Ano ni siya, oh? Kahoy, oh. Gabunga man eh. Lansones, guro ni? Lansones ni? Lambutan. Hindi na siya lumboy, lain niya dahon. Daw lansones. Or rambutan. Daw rambutan man eh. Guys, no, amo ni siya, guys, no. Arang stairs niya din, oh. Gapanaog to, guys, ang dunya, oh. <laughs> Oo, hala, mga tanom. Mga tag-iya ka resort to. Basi gusto niyo, guys, magstay, no? Pero I don't know kung tagpila ang iyang rental. No, ang per night ya diri or per isa ka 24 hours, no? Wala ko kabalo kung tagpila. Kay ining pagkadto namon diri, guys, free lang ni siya. Igra. Kaya si Gracia, guys. Ang amon friend man. Dako sa bato. Wala di sang native ga aw? Wala native nga kape? Mas nami na di native nga kape, ah. Kay amo na di ganing ginakadto sang iban ang ila kape. Ang ginakadto gani di sang iban ang kape, kay native, oh. Guys, so daw dunya, oh. Oh, mga tag-iya sang resort. <laughs> Ini bisita lang sang resort. <laughs> Oh. O di po, gapangita pa sabon. May dala ka man nga habon na, oh. Ah, sa ref. Ay, sa piano, natakloban ka lalaw. <laughs> Ang habon. Ay, may dalom pa siya, oh. Spring? Spring, spring ni tubig, ah? Na, ito, guys, na. Mo siya, guys, ang pool. Ang mga bisita to, guys, oh.
Sa may ara man sila nga ano, tangke kay sang tubig. May lagyan da sob? May hagdanan, wala?
May ara man. Hindi sa hagdanan, ang daw ginhimo-himo, ano nga duta.
Ah, so galing kay kun gaulan, delikado guro.
Delikado, danlog.
Oo, madanlog, no?
Wala suba, nami tayo.
Ay, black gali ding iya nga kwan. Wala suba. Bas isa dito, may suba na.
Punta pa.
Ari guys, oh, ang iya nga ano. Madalom kay ari kami sa taas mo. So, ito pa, dalom to, oh. Madagdag ka diti. <laughs> Kaluluoy ka gid iya. Oh. Basi may gold daw. <laughs> Di ba? Ay, ginkuanan niya man gali, oh. Safety man kay, oh. Oo. Kay iya pa ginpadiran. No? Ang mabatian mo lang di, guys, sirom-sirom. No? Sirom-sirom. Kag ambot ano ni siya nga daw, ano, may bunga-bunga. Prutas. Matyagan ko rambutan ni na. Ah, daw amo ni siya gali nga kahoy man, no?
May prutas sa dalom mo, mga ano gani, nang daw lemon, ano gani?
Lemon?
Nang dako pala nga, ano, ano gani?
Ah, kabugaw?
Kabugaw.
Ah, okay, may kabugaw gali. Oh, dako-dako ang kwarta, oh. Dako gid nga butterfly, oh. Kita mo tong dako-dako nga butterfly, oh. Dako nga butterfly, brown color. Be?
Ato kabugaw na.
Ah, oo. May kabugaw gali, guys, oh. Siya ko. King dalom-dalom pa ni siya, oh. Dapat mo pa rin need mo pa ni pa-develop. May balay man, oh.
Pero
sa balay, ah.
Balay ng gra iya.
Yung balay?
Ano ni guro, oh?
Damo, oh, may tibagring man, oh. Oh. Kanami sa mga iya nga color, oh. No, ka mga rare color lang sa mga, ano, ara, oh, rare color. Kina may dako-dako man nga libangbang. Ara, oh. Wala?
Wala. Ato, di na to, to.
Tibagring to. Grabing sirom-sirom, oh. Nami pa gid tani may ano bala sang iya sang lamok bala, no? So, good afternoon and God bless everyone. Ang mga tag-iya, guys, ato to. Sang bangko. <laughs> Ang dunya! <laughs> Tama na siya, guys, ah. Ang balay. Likugan na pusing ang iya. Video niya ako niya. Uy, bunga man ang lubi, oh. Damo bunga, pero gagmay. So, good afternoon, God bless everyone. Oh, here, kawayan. Oh, diri lang ko, diri mo selfie to, di bala sabo. Don't forget to subscribe Keking Video. Good afternoon, God bless everyone.